Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo.
Si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem ng Judea noong kapanahunan ni Haring Herodes. Dumating naman sa Jerusalem ang ilang pantas mula sa silangan at nagtanong-tanong doon, "Nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang tala at naparito kami upang sambahin siya." Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig. Gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng punong saserdote at mga eskriba sa Israel at itinanong sa kanila kung saan ipinanganak ang Mesiyas. Sa Bethlehem po ng Judea, tugon nila. Ganito ang sinulat ng propeta. At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay hindi nga huli sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo lilitaw ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel. Nang mabatid ito, lihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at itinanong kung kailan lumitaw ang tala. At pinalakad niya sila patungong Bethlehem. Matapos pagbilinan ng ganito, "Humayo kayo at inyong hanaping mabuti ang sanggol. Kapag inyong natagpuan, ibalita agad ninyo sa akin, upang ako may makasamba sa kanya." At lumakad na nga ang mga pantas. Muli silang pinangunahan ng talang nakita nila sa silangan hanggang sa sumapit ito sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Gayon na lamang ang galak ng mga pantas nang makita ang tala. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ng kanyang inang si Maria. Lumapit sila at nagpatirapa at sinamba ang bata. Binuksan nila ang kanilang mga sisidlan at inihandog sa kanya ang dala nilang ginto, kamanyang at mira. Nang sila'y pabalik na, sinabi sa kanila ng Diyos sa pamamagitan ng panaginip na huwag silang babalik kay Herodes, kaya nag-iba na sila ng daan pauwi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo po ang lahat.
Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay linggo ng pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon. At ito rin po ang hudyat ng pagtatapos ng panahon ng Pasko ng Pagsilang o Christmas season. Kaya sa huling sandali, sa huling araw, batiin na po natin muli ang ating mga katabi. Merry Christmas! Kamusta ba ang Christmas ninyo? Sana po naging masaya, masagana, at talagang mapayapa ang ating pong pagdiriwang ng panahon ng Kapaskuhan. At pag sinabing Kapaskuhan, siyempre nakatuon tayo doon, no, yung oras natin sa kasiyahan, nakatuon tayo sa pagkain, nakatuon tayo sa para bang puro kaligayahan, no? Yung pagdiriwang, yung ating pong tinututukan sa panahon ng Kapaskuhan. Pero siyempre, may bawat panahon. So, tapos na ang kasiyahan, ngayon ay pagsisimula naman ng misyon. Kaya sa Lunes ay atin namang ipagdiriwang yung pagbibinyag kay Kristo, no? Doon sa Ilog Jordan, na siyang hudyat ng pagmiministeryo o public ministry ni Jesus. So karaniwang panahon naman na iyon. So may oras para sa kasiyahan, may oras para sa kagalakan, may oras para sa bakasyon, pero may oras din para magpatuloy tayo ng ating misyon. Linaw po ba? Okay. So ngayon po, dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon para sa buong mundo. Yung Diyos na dating walang mukha, yung Diyos na dating nararamdaman lang yung presensya sa pamamagitan ng hangin, ulap, apoy, kulog, o kung ano paman, at yung Diyos na dating kinatatakutang makita, ngayon sa pagsilang ni Jesus ay nagkaroon ng mukha ang Diyos, at ang mukhang ito ay hindi mo katatakutan, kundi ang mukhang ito ay nagdudulot ng kapayapaan, nagdudulot ng liwanag sa sinumang nakakakita sa Kanya. Kung mapapansin niyo po, Yung Belen po natin, ngayon ay hindi na sanggol. Bata na si Jesus. Nagpa-fast forward tayo, no? Eh, lalo na sa linggo, fast forward tayo kasi binata na si Jesus niyan. Pero ngayon dito, ipapaalala lang sa atin, no, na nung matagpuan ng mga pastol ang sanggol, talagang baby pa. Nung lumitaw ang tala, kung narinig po ninyo sa ating ebanghelyo, nang lumitaw ang tala, ipinanganak si Jesus, doon pa lang nakita ng mga pantas itong talang ito at kanilang sinundan, at nang matagpuan nila, no, kung saan sila ginabayan, ay bata na si Jesus. Hindi ito yung parang sa mga pelikula kasi, no, o sa mga picture, kumpleto na agad. No, nandyan yung pastol, dumating din yung tatlong mago, yung pantas, o kilalang sa tatlong hari, na hindi naman sila mga hari, no, pero yun yung makikita natin sa larawan. Bata na nang makita at kapiling siya ng kanyang inang si Maria. Okay pa ba? May na-absorb ba? Siguro maaalala na ba kahit papano ang kwento? Pag tinitingnan natin yung mga images, yung mga larawan sa simbahan, kasi yan yung tutulong sa atin, makapasok tayo doon sa pagdiriwang. Ngayon, hinanap siya ng mga pantas. At ito ang kumakatawan, no? Sabi nga sa ating panimulang mga salita, itong tatlong ito ang kumakatawan sa buong mundo. Hindi lang basta sa Israel, no, yung sinatawag na piniling bayan ng Israel, kundi ang kaligtasan ay para sa buong mundo, para sa lahat. Binubuksan na ito at ang sino mang naghahanap sa Diyos ay makakakita sa Diyos. Ngayon, ang tanong ay, hinahanap mo ba ang Diyos? Kasi hanggat hindi natin nakikita ang Diyos, hindi tayo matitigil sa paghahanap ng mga bagay na inakala nating magpapasaya sa atin. Hanggat hindi yan natatagpuan ng Diyos, hindi tayo magkakaroon ng pagkakaroon ng kontento sa buhay. Kahit gaano pa kayo katalino, kahit gaano pa kayo ka-successful, hanggat hindi mo nakikita ang Diyos, hindi ka titigil.
Tingnan niyo po, no, yung mga, hindi naman masamang mag-aral, no? Pero tingnan niyo lang yung mga patuloy na nag-aaral kasi akala nila yun yung magpapasaya sa kanila, yung dadami yung title doon sa pangalan mo, no, mayroong PhD o anumang ABCT hanggang Z na title yan. Pero hindi pa rin tumitigil at hindi pa rin nararanasan yung kaligayahan at yung pagkakaroon ng contentment sa buhay. Kasi hindi pa nila hinahanap o talagang hindi interesado na hanapin yung tunay na karunungan. Yung tunay na magbibigay ng kaliwanagan sa isip ng tao. Kaya dito, no, ito mga pantas na ito, matatalino na to. Mga bihasa at dalubhasa pagdating sa kalikasan, pagdating sa kaalaman sa buong mundo. Pero ginalugad nila mula sa silangan, nagpunta sa kanluran para lang makita yung karunungan. At doon ay talagang isinuko nila at kahit na sila'y napakatalino, nakuha nilang magpakumbaba at sumamba sa bata. Matatalino, mga matatanda, mga iginagalang sa lipunan, pero sila mismo sumamba sa bata at naghandog. Sabi nga dito, no, nagdala sila ng ginto, kamanyang at mira bilang pagpapakita ng kanila pong pagsasubmit o yung pagsuko nila sa batang ito na magiging hari ng sanlibutan. Na parang wala sa kanila yung iniisip nila o wala sa isipan nila yung mahihigitan sila ng batang ito. Kundi sa puntong ito, na matagpuan nila lahat ng anumang kaalaman nila ay nagkaroon ng katapusan. Natuldukan. Tapos na sila. Nakita na nila yung pinakamahalagang karunungan na hinahanap. Sana po sa pagpapatuloy natin ng ating buhay sa mga susunod na araw, nawa ay patuloy din nating hanapin ang Diyos. Hindi po mahirap hanapin ang Diyos, hindi nagtatago ang Diyos, lalo't higit sa mga taong nais siyang makita. Ano man ang hinahanap mo o sinasaliksik mo tungkol sa iyong pagkatao, tungkol sa iyong buhay, masasagot yan at matatagpuan kapag nakita mo si Kristo.
Amen.